Pinay na naman na pauwi na sa June. Ito naman ay nakakulong at pinadampot ng kanyang employer. Bakit nga ba ito pinadampot ng kanyang employer? Mayroon tayong liham na from Kuwait, isa nating kaibigan. Ito ay basahin natin para yung mga ibang O F W dyan ay magkaroon ng kunting babala. 'Di ba? Na bawal sa lahat ang makipagrelasyon. Bawal yan mag-ana-ana. Bakit namimiss nyo ba mag-ana-ana? Pauwi na kayo eh. 'Di ba? O basahin natin ang isang liham na nanggagaling ngayon sa Kuwait. Isang Pinay na naman dito sa Kuwait nakakulong dahil sa buntis at pinalaglag niya doon na nalaman ng kanyang amo kasi nagbleeding siya at dinala siya sa ospital. Doon na lamang kasi na may nakitang ang doktor na pitos at kinagabihan pinadampot ng amo ang Pinay at driver nila. Pauwi na sana ngayong June ang kabayan natin sa kadahilanan sa pangyayaring ka, pangyayari, kulungan ang bagsak ni kabayan. Diyos mio, ito na ang pag-uusapan natin. Tutuktukan ko kayo. Alam nyo ba, para hindi kayo magkaproblema, isipin nyo na lang. Unang-una, ang inyong mga anak. Pangalawa, malapit na kayong uuwi. At pakat-, pangatlo, bakit nyo ba hinahangad ang mag-ana-ana? May bang magmariyang palad na lang kayo para wala pang problema? Di ba? Bakit kayo mamumroblema sa mga ganyang bagay? Subukan nyo one hundred percent, one hundred percent maraming mga O F W. Hala, ibas nyo ako dahil totoo naman. Marami mga O F W ang nagmamariyang palad dahil mayroong iba, mindset, mindset, na ayaw nilang makulong. Mindset, mindset, ayaw nilang maargabyado ang kanilang mga employer. Mindset, mindset, gusto nilang umuwi sa kanilang pamilya na okay sa lahat. O di ba ito yung pag-uusapan natin? Itong si Kabayan, no, pauwi na to eh. Grabe, pauwi na. Bakit pa naisipan pang magpaana-ana sa driver ng kanyang employer? O Diyos ko po, isipin mo kabayan, mag-isip kayo mabuti. Kung Indiano man lang ang inyong maana-ana, abay, unang-una, walang ligo. Pangalawa, tingnan niyo mabuti. Diyos ko, Maria Josep, di ba tayo mga Pinoy? Kahit sabihin mong hindi naliligo yung mga Pinoy, mabango pa rin at tumatayo at malinis kahit papaano. Diyos ko, imagine niyo na lang yung kanilang kilikili. At saka isa pa, ang Indiano ay hindi yan tuli. Hmm, Sige, ibas niyo ako. Totoo naman eh. Sino bang magkarelasyon dyan ng mga Indiano, di ba? Ha? Sasabihin niyo sa akin, bakit nakipagrelasyon ka ng Indiano? Hindi, dahil si Idol D J, yun ang sinasabi dahil marami siyang mga kaibigan, mga Indiano.
Ganon ang mga ano nila. Sa totoo lang. Eto ha, pag, sa, ang hirap eh, ang hirap ipaliwanag yung mga ganong sistema. Na yung bang, bakit kailangan pang sa loob ng magto two years ka na, naisipan mo pang magpaana-ana sa driver ng employer? O sino ba yung mga driver dyan? Ha? Iwasan nyo yan. Maniwala kayo sa akin. Dahil pag once na magka-develop kayo, akala nyo ba, yung mga ibang karelasyon nyo, may mga asawa rin yan doon sa kalugar nila. Kaya walang forever sa mga ganyan. Maniwala kayo, ang forever nyo mga anak nyo. Isipin nyo na lang pumunta kayo dito sa ibang bansa, ha? Pumunta kayo dito sa ibang bansa para magtrabaho. Ako, ako nga, sa totoo lang, tanungin nyo ako. Ako, namimiss ko rin yung ana-ana. Ay, nako. Pero tingnan nyo naman, o, di ba, masigla ako. Secret, o mindset. O, di ba, ganun lang yan kasimple. So, ito yung ginawa nating video na to. Itong si ate nasa Kuwait. So, maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking mga video. Sana nagustuhan nyo yung paggawa ko ng video sa uh, araw na to at uh, kawilihan nyo at pakishare na lang ng aking mga video. Thank you so much dyan sa inyong lahat and God bless. Maraming salamat sa inyo.